Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay October sixteen, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter eleven, verse forty-seven to fifty-four. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Kawawa kayo! Ipinagtatayo ninyo na magagarang libingan ang mga propetang pinagpapapatay ng inyong mga magulang. Sa ganitong paraan, kayo rin ang nagpapatunay na sang-ayon kayo sa mga ginawa ng inyong mga magulang, sapagkat sila ang pumatay sa mga propeta, at kayo naman ang nagtatayo ng libingang puntod ng mga iyon. Dahil dito'y sinabi rin ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at ng mga apostol. Ang iba'y papatay nila at uusigin ng iba. Sa gayo'y lalagpak sa lahing ito ang parusa dahil sa pagpatay sa mga propeta buhat ng itatag ang sanlibutan. Magmula kay Abel hanggang kay Zacarias na pinatay sa pagitan ng dambanang sunugan ng mga handog at ng gusali ng templo. Sinasabi ko sa inyo, lalagpak sa lahing ito ang parusa dahil sa kanilang ginawa. Kawawa kayo, mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat inaalis ninyo ang susi ng karunungan. Ayaw na ninyong magsipasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga nagnanais pumasok. At umalis si Jesus sa bahay na iyon. Mula noon, tinuligsa na siya ng mga eskriba at ng mga Pariseo at pinagtatatanong tungkol sa maraming bagay upang masilo siya sa kanyang pananalita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ikaw ba ay open for correction? Bukas ka ba sa pagtatama ng iba? Ano yung nararamdaman mo kapag may nagsasabi sa iyo na mali yung ginagawa mo? Sa totoo lang, hindi madaling tanggapin ang pagtutuwid. Kahit pa ito ay mula sa taong may malasakit sa atin. Minsan nakakahiya. Minsan nakakasakit ng pride. Minsan defensive agad tayo. Laging natin sinasabi, eh ikaw nga. O kaya, i-justify natin, hindi mo naman naintindihan yung side ko.
Sa gospel natin ngayon, pinapaalala sa atin ni Jesus ang halaga ng pagpapakatotoo. Sabi niya, ang mga propeta ay isinugo para gisingin ang konsensya ng mga tao, para itama ang mali. Pero dahil ayaw nilang magbago, pinatay sila ng kanilang mga ninuno. At ang mas masakit, yung mga sumunod na henerasyon, nagpatayo ng rebulto ng mga propeta para kunwari, para parangalan sila. Pero sa totoo, pakitang tao lang. Para masabi lang na we honor them, kahit hindi naman nila sinusunod ang mensahe ng mga propeta. Parang sa buhay natin ngayon, madali tayong mag-post ng Bible verse, mag-share ng mga inspirational quote, madaling mag-attend ng mga church activities. Pero kapag may nagsasabi sa atin ng katotohanan, lalo na kung masakit, ang tanong, tinatanggap ba natin ito? O mas gusto lang natin ang image ng pagiging makadiyos? Gusto lang natin makita ng tao na, ay, napakabait naman ito, napakahusay naman ito. Pero ayaw natin ang tunay na pagbabago. O yung tipong pag nagsisimba, nako, nandun ka pa sa pinakaluklukan. Pero paglabas ng simbahan, nakikita natin ano ang ginagawa mo. Ang paglalim sa pananampalataya ay hindi lang sa panlabas na gawa. Ito ay pagtanggap sa katotohanan kahit masakit. Ito ay pagpapakumbaba kahit mahirap. Ito ay pagbabagong loob kahit hindi komportable. Pagdasal natin ngayong araw na ito na magkaroon tayo ng tunay na pagtanggap, hindi yung pakitang tao lang. Tanggapin natin yung mga corrections sa buhay natin. Let us pray. Panginoon, turuan mo ako maging bukas sa pagtutuwid. Alisin mo yung pride sa puso ko at palitan ito ng pagpapakumbaba. Tulungan mo akong makita ang katotohanan kahit masakit at yakapin ito bilang daan ng pagbabago. Gawin mo akong tunay na tagasunod mo, hindi lang sa salita, hindi lang sa panlabas, kundi sa gawa at puso. Amen.
Friends, na-bless ka ba ng ating reflection ngayon? I-share natin itong gospel na ito sa ating mga kapamilya, sa ating mga kaibigan sa G C. Hayaan nating marating ng salita ng Diyos ang mas maraming buhay. Buhay ang salita ng Diyos at gust- at gusto nitong may buhay na mabago. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, lagi nag-anyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all.